Good afternoon. Kauwi ko lang po galing sa trabaho. Meron po ako dito, kung tawagin sa atin ay granada. First time po ako makatikim nito. Dito ko lang po ito natitikman sa dito po sa Australia. Sa amin, atin sa Pilipinas, hindi. Hindi, para siyang, ewan. Parang nakakatakam ba? Titikman ko kung anong lasa. Ito siya, guys. Doon po sa baba, dyan sa baba ng bahay namin, may maraming ganitong bunga. Pero syempre ako naman po nahiyang humingi at di ko naman po sila kilala. So bumili na lang po ako dun sa Woolies. Ito po siya, guys, oh. Para siyang mais. Sarap. Maasim, matamis, na makatas. Basta masarap. Nung nakakatikim na ito, masarap. Baga, may nakikita akong tanim na ganito sa Pilipinas, pero hindi ko alam kung nakakain. May mga ganito siya. May mga buto, pero lahat kinain ko na lang. Masarap. Ang katas, ang sarap ng katas. Katas nito. Ayos, guys. Kakabusog. Katas niya. Masarap na po ito gawing juice. Pero gusto ko yung kumain itong fresh. Pero in fairness, masarap siya.
Yeah, sabog-sabog ng katas. Matrabaho nga lang. Dapat po, pag nagtanggal ng ganito, dapat dahan-dahan kasi naputok na sa meaning. Mawawala ang katas pag hindi ka nagdahan-dahan kasi nagpuputukan sila. Hindi ako marunong paano tanggalin to. Ayan, kalat ang ano. Yan. Talsikan niya. Gusto ko lasa. Titira ko na to. Gusto ko yung lasa niya, maasim na matamis, tapos nakakabusog. Hindi ko alam ha kung ang buto nito na nakakain. Basta nilunok ko na lang. Lagkit. Sarap. Bye.